At maulit yung sunod-sunod na bagyo na kung maalala nyo, anim na bagyo yun na wala pang isang buwan, anim na bagyo ang tumama rito sa Pilipinas. Eh, handa na ngayon tayo. Dahil ang mga anak natin, nakapag-aral na, eh, gusto nila nasa air condition sila opisina.
Magandang araw, mga kababayan. After 3 years na umupo itong si Bongbong Marcos, abay hanggang ngayon ay nangangako pa rin ito na tutulungan at papagandahin ang buhay ng mga magsasaka. Ngunit sa simpleng katanungan lang ng isang batang magsasaka na mukhang napapansin na nga po na wala na pong interesadong mga kabataan ngayon para sa pagsasaka, abay hindi po masagot ni Bongbong Marcos kung ano po yung magandang programa ng ating gobyerno para sana ma-encourage yung mga kabataan na magtutok at manahin yung pagiging magsasaka ng kanilang pamilya. Ano nga ba ang programa ni Marcos Jr. at bakit nangako pa rin ito after 3 years? Di ba? Okay? So sige, simulan natin ito, mga kababayan.
At maulit yung sunod-sunod na bagyo na kung maalala nyo, anim na bagyo yun na wala pang isang buwan, anim na bagyo ang tumama rito sa Pilipinas. Eh, handa na ngayon tayo. Dahil
Ito na naman po, mga kababayan natin. Handa na naman daw po ang ating gobyerno. Handa na daw po sila, no? Kahit pa magkaroon ng sunod-sunod na bagyo. Diyos ko, mga kababayan po natin. <laughs> Parang naalala ko tuloy itong 5,500 flood control na sinabi ni Bongbong Marcos na hindi na po tayo babahain, hindi na po tayo mamumroblema kahit magkaroon ng malakas na ulan at bagyo. Pero after ng kanyang pangako at SONA na pinagmamalaki, abay biglang binaha ang buong Metro Manila. Nalaman tuloy na isang kasinungalingan lang pala ang kanyang mga pinagsasabi sa SONA. O ito ngayon, ang mga magsasaka ay gusto niya na namang budolin mula sa Nueva Ecija.
Alam na natin kung ano yung mga kailangan gawin.
Sana all alam.
Nailagay na natin ang mga iba't ibang sistema sa DA, sa NFA, at hanggang sa local
<laughs> At sa
<laughs> level ay handa na tayo. Alam na namin yung aming kailangan gawin. Inayos na namin ang sistema para hindi naman masyadong mahirapan ang mga farmer natin.
Mga kababayan, ito na naman, pangako na naman para sa mga farmers. Mga kababayan nating magsasaka ha, hanapin niyo po yung naging pangako ni Marcos Jr. dito ha.
Para po sa aming mga
Ito, pakinggan niyo po maigi, mga kababayan po natin. Napakasimpleng katanungan ng isang batang magsasaka at gusto niya sana magkaroon po ng konkretong plano ang gobyerno ni Marcos Jr. na para magawa ng paraan na ma-encourage yung mga kabataan na ipagpapatuloy ang pagsasaka, no? Ipagpapatuloy ang nasimulan ng kanilang mga magulang. Pero nako, mababad trip ka sa kanyang sagot. <laughs> Wala ngang tumama. <laughs> Wala pang <laughs> mga pinagsasabing matino.
Kabataan at ako po ang boses nila ngayon. Ano po ang hakbang ng ating gobyerno para gawing kaakit-akit ang farming bilang career po dito po sa ating Pilipinas?
Ganda ng tanong, no? Pang Miss Universe yung tanong na yon, mga kababayan. Pero ang tanong, maganda, ang sagot, nganga. Parang linilutang lang. <laughs>
Siguro, alam nyo na tama yun, na yung bigat. Siguro, tama talaga yun kasi
Siguro tama talaga yun at tama talaga yun. No? Puro tama. Pero paano naging tama yung tanong? <laughs> Kaya nga nagtatanong kasi gusto ng kasagutan. Hindi naman po siya nagsasuggest para sabihin mo na tama at mag-agree ka sa kanyang sinasabi.
ang average age ng ating mga magsasaka at saka mangingisda masyado nang mataas. Dahil
So, anong koneksyon nun? Kung mataas na yung average ng mga mangingisda at magsasaka, eh yung tinatanong, ano po yung programa nyo? May programa na po ba kayo na binuo 3 years mula nang umupo ka bilang presidente? Para ma-encourage naman po yung mga kabataan, no, na ipagpapatuloy yung magsasaka. Mayroon po bang pera sa pagsasaka? Mabubuhay po ba nila yung kanilang pamilya? Mapapaaral po ba nila? Ano yung magandang benefits na maipapangako mo, no, sa mga Pilipinong mga kabataan na para ma-encourage po sila na ipagpapatuloy yung pagsasaka? Kasi tama naman yun, no? Marami na mga kabataan ngayon na wala nang interesado sa pagsasaka at mas gugustuhin po nila na magtrabaho sa call center, no? Magtrabaho sa abroad kaysa sa magsasaka. Naku, kung ako, malawak lang yung lupain ko, may lupain na ako, mas gugustuhin ko magsasaka kaysa <laughs> magba-vlog. <laughs> Di ba?
nga, eh mahirap nga ang buhay ng magsasaka. Kaya
Mahirap naman pala eh. Pero ang tanong, naranasan mo bang maging magsasaka? Eh di wala naman eh. Paano pala nasabi?
siguro yung mga nakapag-aral na, ay yung mga anak natin nakapag-aral na, eh gusto nila nasa air condition sila opisina at medyo maginhawa. Dahil talaga eh, ang
Hindi gawin nating aircon yung farming.
hirap ng buhay. Nakikita namin yan sa probinsya, ang hirap ng buhay ng magsasaka. Ngunit, ang
Naku, nagtataka itong mga viewers, mga nanonood sa kanya ba? Yung mga pinagsasabi nito, parang <laughs> ang layo naman sa simpleng katanungan lang. Kasi ilalatag mo lang po kung <laughs> ano po ba yung plano ng gobyerno. Ilatag mo anong plano nila. Ano ba yung magandang kinabukasan na nag-aantay sa mga kabataang Pilipino sa gobyerno ni Marcos Jr. kung sila po ay magpapatuloy sa kanilang pagsasaka? Yun lang yung tanong dyan.
tanging sa akin palagay, at kami ni
Sa akin palagay, yung mga nanonood sa iyo, hindi na mapapalagay. <laughs>
Secretary Kiko, ay pinag-usapan namin ng matagal ito. Paano natin
Matagal ha, 3 years nyo pinag-usapan yan ha. Matagal eh.
pababain yung average age ng ating mga magsasaka?
Paano?
Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya.
Yun pala yun.
Dahil yun, kailangan talaga natin para maging yung bawat ektarya natin, mas malaki ang yield,
<laughs> Bawat hektarya.
mas malaki ang ani, paano natin gagawin yun? Eh, ang
Ano natin gagawin? Bakit kaming tatanungin mo? Paano mo gagawin? <laughs>
nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng
Ang layo. Paano natin gagawin yun? So ganito ang gagawin natin dapat. Layo na naman ang karugtong, putang ina.
high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya. At yan, palagay ko, ay magiging interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang na may magandang hanap buhay naman ang magsasaka. Kahit na
Kaliwat kanan, kaliwat kanan yung sagot. Walang tamang direksyon po yung pagpapaliwanag. Diyos ko. Bakit kaya nakapasa ito sa <laughs> mga subject niya, mga kababayan?
may kahirapan talaga ng konti, ay siyempre,
Tignan niyo si Manong. <laughs> Tama ng tingin, tangina, ginagago tayo nito eh.
kailangan masipag at lahat. Eh, masipag naman ang Pilipino eh. Kahit
Sipag talaga mga Pilipino. Ikaw lang yung tamad. Kasi 3 years na, wala kang ginawa sa ating bansa. <laughs> Si Claire Castro lang yung nagsasabing masipag ka.
naman yung mga bata, masipag naman talaga. Basta't may nakikita silang resulta. Kaya sa aking palagay, yun
So, bago magsipag, kailangan may nakikita mo ng magandang resulta.
ang ating pwedeng gawin. At para sa mga mas nakakabata, ay sasabihin nila, interesting to, interesante ito. At
Yung nagtatanong, nalilito na ako. <laughs> Ano ba yung ginawa nito? Ang layo ng sagot sa simpleng katanungan.
palagay ko yung sakripisyo na kailangan para pagandahin ang ating ani ay palagay ko naman yung mga Pinoy na magiging magsasaka ay sasabihin na worth it ito, kahit na may sakripisyo, worth it ito. At yun ang aming para kasi ay medyo hindi natulungan ng agrikultura ng matagal eh. Wala tayong agricultural policy masyado ng napaka
So, medyo hindi natulungan yung agrikultura ng matagal. Sisi na naman sa nakaraang administration. <laughs> Dapat sisi mo muna sa'yo. <laughs> Kasi 3 years ka na, dapat sinabi mo, hindi ko talaga tinutukan ng 3 years itong agrikultura. Ngayon ko lang ito tututukan kasi magsusuna na.
So, photo ops na naman ito, mga kababayan po natin. Ay, itong mga kasagutan ni Bongbong Marcos, ha, ang layo po sa simpleng tanong. Ano po yung plano, kumbaga, ang tanong niya doon, no? Ano po yung hakbang ng gobyerno para maging kaakit-akit para sa mga kabataan itong pagsasaka? Okay, ano po yung punto ng kanyang tanong, oh? Ganyan ang tanong, ha? Hindi exactly ganyan yung tanong. Pero ang anong hakbang ng gobyerno para maging kaakit-akit para sa mga kabataan yung pagsasaka? Diba? Ilatag mo. Ano ba yung magandang gawin natin? Ito yung mga positibo na mangyayari kapag magpapatuloy kayo na magsasaka, susuportahan kayo ng gobyerno, ipoprovide ng gobyerno ang ganito para ma-encourage yung mga kabataan na magsasaka. Ganun dapat yung gagawin. Iyang layo ang pinaikot-ikot niya, kung ano-ano pa yung mga sinasabi niya at papaliwanag. So, ito yung mga nangyayari, mga kababayan po natin, na ayaw ni Bongbong Marcos ng ambush interview. Kasi kapag hindi scripted, kapag hindi niya binasa, kapag hindi niya pinag-aaralan yung mga tanong, hindi niya alam yung kanyang magiging sagot. As in blanco talaga. No? Kaya sabi ko, fly high butterfly po yung kanyang sagot. Napakalayo doon sa simpleng katanungan. Ilatag mo lang kung anong magandang plano ng gobyerno, anong magandang gawin ng gobyerno para matulungan yung mga kabataan sa pagpapaaral ng agrikultura, paigtingin, pagandahin, no? Palakasin ang produksyon, no? Gamit yung mga kabataan at magpo-provide ng gobyerno ng makabagong teknolohiya para yung mga kabataan, yung mga bagong farmers natin, hindi na mahihirapan, no? Hindi na mahihirapan sa kanilang pagpa-farming. Iibahin natin yung paraan ng pagpa-farming na napakahirap. So, gagamit na tayo ng mga makabagong teknolohiya na hindi na kailangan yung napakaraming manpower, just like sa ginagamit ng ibang bansa. Pero wala eh, no? Yun ang inaasahan nating sagot. Pero napakalayo. Kaya siguro nagagalit doon siya kay Miss Eden Santos nung inambush interview siya ni Miss Eden Santos, no? Eh, kasi, ang ina, ambush interview mo ako, alam mo namang wala akong kaalam-alam sa mga instant questions na walang script. Oh, syempre, napag-initan din ni Claire Castro yung si Miss Eden Santos. Anyway, mga kababayan po natin, napanood nyo naman, no, trending na po ang video ito. Nakita nyo naman kung ano po ang paraan ng pagsasagot ni Marcos Jr. And mukhang lalo tayo malulugmok, no, sa utang ng ating bansa dahil nagkamali po tayo ng pinili ang taong kulang sa kaalaman ang naging pangulo ng ating bansa. Puro pangako, puro pambubudol, at ang pera ng taong bayan ay ginagamit para siya ay magkaroon ng mga kakampi sa gobyerno. Wala eh. Tayo mga Pilipino yung kawawa ngayon. And nakita natin yan kung gaano kakawawa yung magsasaka. 3 years na, nangangako pa lang siya, no? At nagpaplano kung ano ang kanilang gawin. So, after another 3 years, mangako na naman siya. Pero, para sa kanyang ipapangampanya na susunod na presidente. <laughs> Pero yung kanyang 6 na taon, sigurado blanko tayo dito, mga kababayan natin. So anyway, yan na po muna yung ating update, mga kababayan. Bukas po yung ating comment section ha, para sa inyong komento at opinion. Maraming salamat and God bless everyone. Mabuhay po ang bansang Pilipinas. God bless Philippines and manalangin po tayo na mabilis na makauwi, makalabas si President Duterte doon sa detention ng ICC.